Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Mabas Channel, a Faith Healer Uzumatarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of July eighteen hanggang July twenty-four for the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos. Update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of for the sign of Taurus. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information paano kayong sabihin sa inyo ng ating mga baraha. There's a chariot card. Na there's an action and movement na magkakaroon ng changes and development na sa eksena mo. Na magkakaroon na ng paggalaw ng baso. No? Magkakaroon ng pagbabago. Unti-unti mo nang mararamdaman nito. No? And of course, kailangan mo, syempre, tutukan yung target intention mo. Ano ba talaga yung purpose mo? Ano ba talaga yung gusto mo sa buhay mo? Ano ba talaga yung hangarin mo? And there's an Ace of Pentacles. No, there's something a big shit and big money coming in. At itong bagay na to, ang magdadala sa'yo ng malaking oportunidad at malaking pera na paparating. And there's a Page of Pentacles. Invest wisely. So, maging mautak ka sa pag-manage ng pera, sa pag-control ng pera, na dahil may malaking perang paparating. No, susubukin ka kung hanggang saan, no, ang iyong um, katalinuhan, diskarte, kung paano mo panghahawakan at pangangalagaan ang iyong pinaghirapan. Let's see. And there's a Six of Pentacles, tuloy-tuloy na ang perang dadapo. Tuloy-tuloy na ang perang darating sa buhay mo. And there's a Two of Swords, kailangan mo lang magdesisyon na kailangan mong umalis sa luho at bisyo. Yung mga bagay na makakasira ng um, pagtuloy-tuloy ng pasok ng pera sa iyo. And there's a Five of Pentacles na magdadala sa iyo ng financial crisis or financial difficulties. So ito yung sinasabi ko, diba? Kailangan mo mag-decide na umalis ka sa mga bagay na nagbibigay o naghahatak na negatibo sa buhay mo. No, kung itong mga tao na to, yung mga nagbibigay ng negatibo, kailangan dumistansya ka. And there's a Chariot with a Seven of Swords, with a sneakiness. There's a cheating lying on you. Na talagang tinatarget ka. Ibig sabihin, maraming sinungaling manloloko sa paligid mo. Or maaaring nagsisinungaling sila sa'yo, no? And of course, kailangan mong makinig at kailangan mong kumilos.
There is an Ace of Pentacles with a King of Cups. You are also devoted and supportive person. You are also provider. No, maaring, o meron kang ancestor guides na gumagabay sa'yo. And there's a Page of Cups, makinig ka sa intuition and gut feeling mo. No, may mga vibrations ka na maaaring nararamdaman mo kung itong bagay na ito itutuloy mo, itong bagay na ito iiwasan mo. So, kailangan makinig ka sa gabay mo. What is the Six of Pentacles? Represent with the Knight of Swords, there's a success driven na talaga magtatagumpay ka at bibilis na ang progreso sa sitwasyon mo. And there's a Justice card. Ah, see? Sinasabi sa'yo, cause and effect. Consequences. Kailangan mo magdesisyon. Nahirapan ka mag-decide pero kailangan mo magdesisyon. No, dapat alam mo sa sarili mo yung magiging con- consequences ng action mo. So, kailangan mag-ingat ka. Kailangan mo magdesisyon. Ano yung magiging cause and effect ng bawat eksena or decision mo sa buhay? Ayusin mo yung mga desisyon mo, ha? There's a the King of Pentacles, maging secure. Aha. Maging secure at maging practical ka sa pera na meron ka. No? Ba, sinasabi dito, kung hindi ka marunong magpangahalaga at pangalagaan ng bagay na meron ka, maaaring mawala sa iyo yan. And there's something, guys, with the Nine of Wands for slow and steady. Matuto kang kumalma na huwag masyadong nag-uumapaw ang saya. No, ma- masama rin yung super saya-saya. Na baka mag-ngaw-ngaw ka sa dulo. And there's a six of, Pen- six of Cups. See, there is a something, a person, or may related with a family related or friend of your own and uh, memories on ex na maaaring related sa situations mo. And there's an Eight of Swords. See, I told you na very toxic talaga. There is toxic family, toxic friends, or toxic coworkers, or some, some of you guys, meron talagang toxic sa paligid mo. And there's a Six of Wands for victory and success. Pero mapagtatagumpayan mo na makakadistansya ka, makakawala ka dyan. Now, there's an Eight of Pentacles, mag-focus ka kung saan ka lalago. Huwag ka mag-focus kung saan ka mauubusan ng eksena. Mag-focus ka kung saan ka yayabong at sisibol. No, there's a Four of Wands by celebration. At tuloy-tuloy na ang celebration. Kung basta maging mature ka, how to manage and control, at maging karoon ka ng security sa kung ano man yung bagay na meron ka, mas lalo kang gaganda at lalago ang iyong buhay. For the outcome, there's a high five for lesson learned. Matuto ka na from the lesson that you've done before. Ano man yung mabagay na naranasan mo sa nakaraang eksena mo, matuto ka na. There's a death card. Tapusin mo na ang kahibangan ng mga tao sa paligid mo. There's a transformation. The answer you need is here. So, binibigyan ka na ng kasagutan. Nandito ang sagot sa eksena mo. And there's a Ten of Swords sabotage. See, I told you. Talagang may sumasabotahe para hindi magtuloy-tuloy ang pera at pasok na maganda kapalaran sa'yo. Hinahata ka nila pababa.
No, there's something that's Ten of Pentacles, magkakaroon ka ng long-term financial security. Basta matuto at maging wise ka na sa kung ano man yung bagay na meron ka. And there's something the Five of Swords. See, I told you, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action and decision, ikaw yung naglalagay sa sarili mong ka, kasasadlakan, no? Dahil, um, kumbaga, mahilig ka magkwento ng kung ano-ano na nakukuha mo, nararating mo, nabibili mo, no, na-achieve mo, o di yung taong kinuwentuhan mo, hindi mo alam. Yung pala yung taong may, may inggit sa'yo, no, hindi natutuwa sa, sa successful mo. And of course, with the power of the deck with the devil card, see? Temptation. Ibig sabihin to, abuso, tukso, no, yun yung negatibong naghahatak sa ipababa. Diba? Crab mentality ang tawag doon. Diba? Humihila sa ipababa, imbis na magtagumpay ka, marami sa paligid mo hahatakin ka pababa. Diba? Paano ka magtatagumpay kung yung mga kinukwentuhan mo at yung mga taong nasa paligid mo, yung mga taong inaanuhan mo dyan, diba? Yun yung mga taong nega. Ah, diba? Gigigil ako, charis. So guys, let's see what is additional messages for finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, for finances and career tayo. Shuffle muna tayo ng very light, ah. For finances and career, so there's a Queen of Swords, clear the boundaries, linisin mo yung mga bagay na makakasira sa eksena mo. Nakita mo yan, there's an evil eye. Ah, uh, kita mo? Kita mo? Diba? Mayroong mata sa bawat kilos at galaw mo. Especially sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo. Inaalam-alam lahat ng signos ng eksena ng finances mo. Now, there's a Five of Cups. Kailangan mong tanggapin ang katotohanan. And there's a Two of Wands. Piliin mo lang yung taong pagkakatiwalaan mo. And there's a Eight of Wands. Bibilis ang transaction and, and of course, communication dito. Some of you guys, no, magkakaroon ng multiple um, client or customers dito. Na basta matuto ka sa mga taong pagkakatiwalaan mo. Some of you, magta-travel ka pa pagdating sa finances. And there's something the Queen of Pentacles, basta maging mature at practical ka sa kung ano man yung bagay na meron ka. And there's something the Two of Pentacles with a balance. So, kailangan mo maging balance. Diba? Pagdating naman tayo guys sa love life, there's a Three of Wands, the waiting is over. Kung may hinihintay kang pag-ibig, maaaring dumating na. No, maaaring makapag-travel na kayo ng person mo. And there's something the Eight of Cups, so see, something moving forward, makaka-move on na kayo. And there's a need with the breakthrough, magtatagumpay na kayo sa lahat ng mga plano, pangarap nyo. And there's a star card, healing, recovery, pasabog, diba? Makaka-recover ka na sa lahat ng mga pinagdaanan niyo dalawa ng person mo.
And of course, there's something the lovers. So, pag-ibig ay mumutangi sa lahat. Diba? Talagang there's an unconditional love or there's a deep love connections. And there's a Four of Cups. Basta re-evaluate or analyze. Napag-isip mo mabuti yung bawat action and decision at yung mga taong um, kakausapin mo, pagkakatiwalaan mo. There's a Six of Swords with the transition. Baguhin mo na yung nakagisnan mo, nakagawian mo, yung nakasanayan mo. Pagdating naman tayo sa kalusugan, there's something the tower moment for major changes. Some of you guys, no, magiging maayos ng kalagayan kalusugan mo. There's a Four of Swords. Kailangan mo na pahinga ha, nag-overfatigue ka dito. There's a Seven of Cups now dahil maaaring naguguluhan ka, marami kang bagay na gustong gawin, kaya parang pagod lagi. No, there's a Knight of Swords. See, stress. Nade-depress, nai-stress ka sa lahat ng nangyayari. See, nakikita mo yan, mag-set ka ng boundaries sa sarili mo. Hindi mo naman dapat ini-stress sa sarili mo sa kanila eh. Ikaw lang nag-i-stress sa sarili mo. Dumistansya ka. No, there's a the moon with the truth reveal. Lalatag sa lahat ng katotohanan dyan. And there's a seven of Pentacles with a harvest moment. At dito ka, ani, ng mga bagay na para sa'yo talaga. No, kaya kailangan maging aware ka, no? For your health issues. Kailangan pangalagaan mo at protection at kumain ka na masusustansya pagkain. No, kung anong gagawin mo, magiging impact yon sa kalusugan mo. Magkakaroon ng cause and effect. At aanihin mo yon. There's something the Nine of Cups with an offer. Maraming offer na paparating. So let's see what is additional messages with the magical fire messages, advices, and of course, uh, pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko guys, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. Then of course, kung nakapili ka na, please comment down below kung ano number na pili mo. Malalaman mo yan sa dulo ng reading na to. Then of course, guys, maraming maraming salamat po sa mga nag-share ng aking videos sa mga uri ng social media platforms. Maraming salamat po. Let's see what is the magical fire messages advices. So let's watch this. Okay, with the magical fire messages, represent what? Oh, be yourself. Be authentic with yourself. Kailangan maging totoo ka sa sarili mo. Now, there's something, do some research. No, kailangan pag-aralan mo, tuklasin mo lahat-lahat. No, bago ka mag-proceed for your decision, kailangan alam mo lahat. And there's a new home. Magkakaroon ka talaga ng bagong bahay, bagong tahanan. No, there is a something moving is a step into the right direction for you. Dadalhin ka sa tamang direksyon. What is the yin and yang oracle card? This is something growth. No, magkakaroon ka talaga ng growth and expansion. Paglago. And there's something gold, called with, called with detachment. See, I told you, kailangan mo dumistansya sa minsan ka na ng lamig. No? Minsan na parang nagkaroon ka na ng alinlangan at mawala ng tiwala. There's a lack and doubt. Diba? Nawalan ka na ng tiwala at alinlangan sa kanila. There's a close-up of guarded. Protectionan mo ang iyong sarili. Diba? So let's see what is the synchronicities represent what?
And there's a gratitude, just being thankful sa lahat na nangyayari sa'yo. Alam mo kung bakit? Binibigyan ka ng signos, senyales, na you need to pay attention. Kailangan mo makinig. No, kailangan mo malaman lahat ng bagay na to. And there's imagination. Palawakin mo ang iyong imagination, yung iyong uh, intuitions, and there's awareness. No, magiging, mabas, magiging mas mabagsik ka na this time. Palaban. What is the romance angel for Mystic Love Oracle deck? And there's a safety comfort, no? I-safe mo yung relationship mo, kung ano man yung bagay na meron ka. There's a competition. There's a the other woman, meron nakikipagkompetensya sa'yo. Or may nakikipagkompetensya sa person mo. Cross-watcher out there. No, meron talagang kumakalaban sa inyong relasyon. And there's a freedom. Kailangan mo makawala, makawala at makalaya dyan. Surrender to the divine. Okay, with an angel's number represent what? There's a ten zero one spiritual awakening. Talagang minumulat ka, no? There's something in new beginning. A new pace in the religious or spiritual guest. You're going to through, uh, through in the spiritual awakening, which can feel like in the dark night of the soul. You're on the path of the enlightenment. As this too shall pass. Makakapasa ka dito, no? Or maaaring nakapasa ka na sa mga pagsubok ng ating Poong Maykapal. No? Niliwanag na sa'yo, kinlaro na sa'yo, yung, yung kailangan, makailangan mong um, maliwanagan sa lahat ng sitwasyon. Money Move Oracle Deck, there's a direction, dadaling ka sa tamang direksyon. Plan where you want to be. No, dadaling ka kung saan gusto mo at kung ano ba talagang karapat-dapat para sa'yo. What is shadow work represent what? No, binibigay na yung tamang daan, binibigay na yung mga dahilan, binibigay na yung tamang um, pagkakataon para sa iyo. May pay attention ka na. The shadow work represent stubborn. Flexibility, resolve growth. I can denote perseverance, but it also may hinder progress. No, kumbaga sinasabi dito, kaya mo naman magtiyaga. Nga lang, nahihirapan ka dahil hindi mo pa nakikita yung, um, yung mga pagbabago sa sitwasyon mo, pero handa kang resolbahin at masolusyonan ito. At itong bagay na ito magdala sa'yo ng paglago. What is the clarifying for love situation? And there's something a future embrace. Seize pro- prospects, absorb wisdoms, and spring into action for your ambitions. Diba? Ano ba talaga yung ano ba talaga yung gusto mong gawin? Ano, ano ba talaga yung gusto mong mangyari pagdating sa relationship? Tanggapin mo naman yung bagay na meron ka ngayon. Kailangan mong kumilos at magdesisyon. Ano ba talaga ang hangarin mo at pangarap mo pagdating sa relasyon? What is the clarifying for life situation? Represent what?
For clarifying for a life situation, represent with a group of unity. Vine energies and the united sanctuary of the group fostering into interconnected harmony among all beings. No? Talagang ibinabahagi dito yung mga bagay na hindi mo nakikita sa sitwasyon mo. Maaaring itong bagay na to ay magdala sa'yo ng um, kawalan ng sitwasyon at maaaring makita mo kung ano ba talaga connected, konektado sa'yo. Na malalaman mo kung ano ba talaga yung uh, para sa'yo. No, dadaling ka sa part na akala mo oh, wala nang saysay, wala nang kababuluhan, pero meron palang magandang kahihinatnan. What is the what lies beneath the future? What lies beneath the future represent what? And there's a trash. No, kailangan ng itapon. No, ano man yung mga naging basura ng sitwasyon. Ano man yung mga nakaraan na nakasira o sira ng sitwasyon na basag na kailangan ng alisin at tuluyan tanggalin. What is the part of the light? Represent what? Tulad na sinasabi, kapag mayroon nabasag, nasira, ay malas o naghahatak ng negative. Ganun yon. What is the part of the light? Represent with the victories, tagumpay. I have grown with the universe is discovering the higher wisdom that lead me to victory. By directing my thoughts to clarity, I cultivate wisdom and love and kindness with myself. With this, I am free to embrace all that life offers, though knowing that I am guided and supported divine light. So, si alam mo na sa sarili mo na ginagabayan ka at sinusuportahan ka na maging matagumpay sa sitwasyon mo at tatahakin mo landasin sa buhay. So, let's see what is the pick a card, yes or no. So, let's watch this. With a pick a card, yes or no. So, let's start with the number one. There is a no, unfinished business, loose and feel restlessness. Restlessness. No? Ibig sabihin wala ng pag-asa. No, may mga bagay na hindi natapos na hanggang doon na lang. No, kaya tantanan mo na. Number two, there's a yes, it's going swimming off the hook in the flow, no? Mas masarap lumangoy sa sitwasyon na to na alam mong dadaloy, no, ang magandang kapalaran sa sitwasyon mo. Ay maaaring maging maganda na rin ang, ang paglangoy mo. Magiging malaya ka na. At mas magiging madali na ang daloy ng uh, magiging kapalaran mo. Pag sumabay ka sa kung ano man yung bagay na para sa'yo talaga. There's a yes. Now, there's a three, uh, there's a number three, there's a yes. You get a lucky break, it's a successful venture. So, sinakuha mo yung tamang pagkakataon, magtatagumpay ka. Anong larangan man ang iyong um, kinuha. Na maaaring ma- magtagumpay ka sa kung ano man yung posisyon mo, sitwasyon mo, magiging magandang kalalabasan nito. So guys, this is um, a special gabay for the month of July eighteen hanggang July twenty-four for the sign of Taurus. So Taurus, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos. Updated kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush.